Hindi pa ba siya magigising? Tulog pa rin siya. Pagod na ako kakatry. No reaction. Tulog pa rin siya. Tignan mo. I'm sorry, Vanessa. Love kita, pero I hate you. Kasi masyado kang powerful. Ako dapat yung pinakamalakas. Ako dapat. This is unfair. Yung iba, nasa kanila na lahat. Yung iba, wala naman kahit ano. Ngayon, akin na tong agimat mo. <gasps> Girls, anong oras na? Oras na para pumasok sa school. Florida, anong problema, ha? Bakit hindi ka magising? Girls, may weird na nangyayari sa akin. Either a vision or a dream. Hindi ako sigurado. At ano naman yung nakita mo, ha? Nakita ko si Vanessa. Nakita ko siya na... Si Vanessa? Yung cheerleader? Oo. At parang hindi hunter yung sumira sa kanya. Eh sino naman?
Eh, sino naman?
Si Gwen. At least yun yung nakita ko sa vision ko o panaginip ko. Ano man yun. Di ba iniiyakan siya ni Gwen? Tsaka B F F silang dalawa. Bago pa sila ni Gwen, di ba? Girls, sa tingin ko hindi nyo nagigets. Si Vanessa yung pinakamalakas. At sinira siya ni Gwen para nakawin yung agimat niya. Florida, baka imagination mo lang to. Ewan ko, girls. Pero masyadong malinaw sa akin. Rise and shine, my girls! Florida, happy one hundred eighteenth birthday. Mag-wish ka na at i-blow mo tong candle. Happy birthday! Wow! Oh my God! Ganun na ba ako katanda? Oo, Florida! Birthday mo ngayong araw! Happy birthday, Florida!
Happy birthday!
Girls, hayaan niyo muna nga siya mag-wish. Florida, meron akong surprise sa'yo. Meron akong sasabihin something special. Well, Florida, mag-wish ka na. Okay, ang wish ko. Florida, huwag ka nga mag-wish tungkol kay Jackson. Ginost ka niya. Okay, nakapag-wish na ako. Florida, adult ka na ngayon. At starting today, enjoy your new power, visions. Oh, wow!
Oh, wow!
I see. So, vision yon. Hindi pa naginip. So, ngayon, yung daughter ko, makikita kung anong nangyari sa past at sa future. May power din akong ganito. Kaya lang lumalabo each year kasi tumatanda na ako. Cool, ma'am. Masaya ako meron na akong power na ganon. Naiinggit kami sa'yo. Hindi ako makapaghintay na maging adult. Girls, marami pang mangyayari sa inyo. By the way, tumawag si Kylie. Patapos na yung vacation niya, kaya uuwi na siya. Okay? Excited na kaming makita siya. Miss na namin siya. Ma'am, iwan mo yung cake. Kakain ako. Okay, girls, mag-ready na kayo. I'll see you in school. I love you.
Whew. Oh my God, girls. Kailangan sabihin natin sa lahat na si Gwen yung sumira kay Vanessa. Walang maniniwala doon. Meron ka bang proof? Hmm, wala. Alam ko na, sa vision ko, may diary si Gwen. Nandun lahat yung nangyari. Kailangan makuha natin yon. Okay? Florida, eto na naman yung mga adventures. And adventures equals trouble. Girls, gusto ko malaman yung totoo. Sino ba talaga si Vanessa at bakit siya sinira ni Gwen? Bilisan nyo na para makapag-cast na siya ng love spell kay Justin. Huwag ka nga magmadali. Bella, akin na yung diary ko tsaka yung stamps. Nandito na lahat, Gwen. Thank you. Mababaliw si Florida ngayong araw kapag nakita niyang niyayakap at kinikiss ako ni Justin. Ayoko na mag-witchcraft. Natatakot ako. Si Gwen ang the best. Si Gwen ang the best. Si Gwen ang the best. Seryoso? Kahit yung plushie mo sinasabi ikaw yung the best, hindi totoo yan. Totoo yon. Si Gwen ang the best. Si Gwen ang the best. Si Gwen ang the best. Okay girls, ituloy niyo na. Bakit ba hate na hate mo kami, Gwen? Si Florida yung hate ko. Kayo, gusto ko kayo. Makipag-friends na lang kayo sa amin kesa dun sa blondie na yon. Babasahin na namin yung spell. Gamitin niyo na yung mga powers niyo. Isisil na namin. At si Justin magiging boyfriend ni Serena. Okay? Dora, anong gagawin ko? Gawin mo na yung spell. Wala naman tayong choice. Hindi naman tayo makakaalis dito. Gawin mo na, Nora! Habang binabasa ni Nora, gagawin ng agimat. Habang binabasa ni Nora, gagawin ng agimat. Anong gagawin ko ngayon? Anong gagawin ko? I-cast mo na yung fake spell para makaalis na tayo. Nora, oras na. Nora, bilisan mo na! Bilis! Huh, lagot na ako. Girls, kailangan nating malaman kung anong klaseng powers yung meron yung iba dito. Bakit? Para magtulungan tayo at sirain niyang si Gwen. Naintindihan niyo ba, ha? Sirain? Florida? Ganun lang? Yun yung gagawin niya. Unless kumilos tayo ng mabilis. Tama ka dyan, Elise. Pwede kong burahin yung memories niya. Makakatulong ba yon? Ako, mabilis akong kumilos. Mapupuntahan ko si Gwen in seconds. Girls, okay yon. Pero hindi pa enough yung mga yon. Sigurado ako si Mouse, Nerds, at saka yung twins, kakampi sa atin. Well, kailangan lang natin malaman anong powers ng mga nerds. Let's go, alamin natin.
Hello girls, kumusta? Oh my God, kinindatan tayo ng mga girls. Hello?
Hello, school heartthrobs.
Sandali lang. Ano tong nangyayari? Nagfa-flirt sila sa mga nerds o nananaginip lang ako? Mukha yatang tinakot sila ni Justin tsaka Oliver ah. Narinig niyo yun? Heartthrobs daw.
Hello, girls. Kumusta kayo?
Okay naman. Eh kayo, kumusta?
Pareho din.
Makinig kayo guys. Meron ba kayong special powers? Kahit ano. O lagi lang kayong nagbabasa ng libro?
Kami, mga werewolves kami.
Cool. So ngayon, nagtuturn kayo sa...
Sa ngayon, daga.
Oh, okay. Girls, hindi yun makakatulong. Tara na. Masyado silang mahina. Natututo pa lang sila. Sige na, umalis na kayo.
Anong ibig niyong sabihin?
Ibig sabihin, tapos na kami sa inyo. Sige na guys, basahin niyo na yung mga libro niyo. Isipin niyo na lang ang swerte niyo ngayong araw, tinawag namin kayong mga heartthrobs.
Gusto niyo makita kami maging daga, ha? Oo, maliit. Tsaka sobrang cute. One, two, three.
Okay, sige na, tama na. Umupo na kayo doon.
Hi.
Girls, walang silbi sa atin to mga nerds na to. Si Mouse na lang tsaka si Twins.
Girls, nagpapakyut yata kayo sa mga nerds.
Kakausapin namin kayo mamaya, okay?
Kausapin mamaya? Ano naman kaya yung pag-uusapan mamaya? Baka naman sasabihin nila, love nila tayo.
Girls, kailangan natin mag-usap. Hello? Alam niyo ba kung anong nangyari ngayong araw? Pinakas ng spell ni Gwen si Nora. Dahil sinabi niyo sa kanya na witch ako. Girls, mukha ba kaming sumbongera? Girls, wala kaming sinabi kay Gwen. Tara, doon tayo sa side. Mouse. Makinig kayo, girls. Wala kaming sinabi kahit ano kay Gwen. Baka nalaman niya lang yun mag-isa. Meron akong vision kanina. Ano? Vision? Shh! Oo, meron na siyang ganong power. Nung nag one hundred eighteen siya kaninang umaga. Oh, happy birthday! Hindi namin alam na birthday mo ngayong araw. So ano yung vision na sinasabi mo? Tungkol kay Gwen? Hindi lang yon. Sino si Vanessa at anong klaseng estudyante siya? Magaling si Vanessa. Super siya. Hindi ko nga alam bakit naging kaibigan niya si Gwen. Mabait siya. Very kind. Pero si Gwen, rat. <sighs> So, si Gwen, pinagkakalat niya dito sa school na hunter yung umatake kay Vanessa. Ganon. May vision si Florida at ibang-iba sa kwento ni Gwen. Alam niyo ba kung saan tinatago ni Gwen yung diary niya, ha? Lagi niyang dala-dala yung diary niya. At minsan, tinatago niya sa locker niya. Pero pagkatapos, mukhang inuuwi niya sa bahay niya. Okay, kukunin natin sa locker niya pag wala na yung lahat. Oh! Wala namang camera dito, kaya walang makakaalam. Bakit ba kailangan mo yung diary? Gusto mong mabasa kung gaano niya kamahal si Robert? Hindi, gusto ko ng proof. By the way, pinagcast ako ng spell ni Gwen. Pero trinik siya ni Nora. Ano? Spell? Anong klaseng spell naman yon? Gusto nilang magcast ako ng love spell kay Justin para kay Serena. Gumana naman. Hindi. Trinik siya ni Nora. So hindi na naman mai-in love si Justin kay Serena. Anyway girls, hindi yan yung importante ngayon. So, mag-i-stay ba kayo dito overnight kasama namin? Kapag nakuha na natin yung diary, mapapatunayan na natin lahat. Malalaman ng lahat yung totoo. Mag-i-stay kami. Gusto kong malaman kung ano yung sinasabi niyo. Guys, isang beses pang malaman ko na nasa kwarto kayo ng mga daughters ko, lilipad kayong palabas sa bintana. Maliwanag ba, ha?
Okay.
Isang beses pa. Justin, brother, halika dito.
Huwag ngayon, Gwen. Ano? Sinampal kami ni Grace. Nalaman niya na nandun kami sa kwarto nila Florida.
Justin, hindi ka na ulit pupunta sa bahay nila. Halika dito. Hello, Justin. Na-miss mo ba ako? Kumusta yung pakiramdam mo, ha?
Hindi kita na-miss at hindi kita mamimiss at wala akong pakialam sa'yo, okay?
Justin, nagbibiro ka ba? Anong problema, Justin?
Ang problema, lagi mo akong iniinis.
Girls, mukhang niloko tayo ng Nora na yan.
Guys, ano nangyayari dun? Nalaman ni Grace na nandun kami sa kwarto ng mga girls. Vampire Soda? Okay. Guys, habang wala kayo, nakipag-flirt yung mga girls nyo sa mga nerds. Ano? Oo, nakita, nakita namin mismo. Oo, totoo yun, totoo. Hoy, Hoy nerds! Ano, ano yun? Iwasan niyo si Florida, ha? Pati yung kapatid niya, si Jill.
Iniinis talaga ako ng kambal na to. Hindi ko na kayang pigilan yung sarili ko. Ginawa nila tayong mga bobo. Lagot sila sa atin. So Karen, kailangan perfect lahat para sa Christmas dance, okay? Naintindihan mo? Okay, Grace. Grace, anong isusuot namin? Meron bang dress code, ha? Yung totoo mong itsura, yun yung dress code, okay? Great! Finally, magiging monster na rin ako! One more thing, Karen. Gusto ko malaman lahat tungkol sa bawat estudyante. Sure, Grace. Karen, ano ka sa Christmas? Yung totoong ako. Oh my God, ayan na sila. Sa tingin ko, alam na nila. So, mag-e-explain kayo? Sa tingin niyo ba maloloko niyo si Gwen, ha? Walang kahit anong feeling sa akin si Justin. Anong masasabi niyo, ha, kambal?
Tin.
Nag-cast siya ng spell. Nakita niyo, di ba? Ano pa bang gusto niyo? Oo nga. Halika dito! Alam nating dalawa na walang nakas na spell.
Hindi.
Hindi. Baka hindi lang ako powerful ngayon kasi may sakit ako. <laughs> Nora, Dora, naghahanap kayo ng trouble, no? Kung sa tingin niyo, ililigtas kayo ni Florida tsaka ng mga sisters niya, nagkakamali kayo. Pwede ko bang itanong, paano niyo nalaman yung tungkol kay Nora? Oo, paano niyo nalaman? Sinong nagsabi? Amoy kang mabahong herbs.
Amoy kang
Amoy na amoy. Magpagaling ka, Nora. Uulitin natin pagkatapos ng ilang araw. At huwag na huwag kang gagawa ulit ng excuse. Magiging sa akin si Justin.
Hi, Florida. Ba't di ka nagre-reply sa mga text ko?
Wala akong oras ngayon.
Pinagalitan kami ni Grace kanina.
Eh di siguro hindi ka na dapat pumunta sa bahay namin.
Florida, galit ka ba? Anong problema?
Anong problema? Kapatid ka ni Gwen. Yun yung problema. Ayoko nang makipag-usap sa'yo.
Si Gwen, si Gwen, kapatid lang niya ako. Wala naman akong paki sa kanya eh.
Yang Gwen na yan, binibigyan ako ng malaking problema. Pero ipapakita namin sa lahat kung sino talaga yung kapatid mo, okay?
Huwag mo sasabihin sa kanya yan. Komplikado si Gwen, pero kapatid ko pa rin siya.
Exactly. Kaya ayaw na kitang kausapin. Kasi kapatid mo siya. Florida, seryoso ka? Oo, seryoso ako.
Lily, sulat.
Ano? Oh, in love ka sa akin?
Baliw, abot mo kay Jill.
Okay! Ano? Oh, sulat! Jill! Ano? Di ba pinag-usapan na natin, walang boys hanggat hindi natin naaayos yang si Gwen? Pero gusto ko talaga siya. Distraction yan, okay? <sighs> Okay, fine.
Hello everyone! Malapit na yung Christmas dance. Magpa-party tayo. Okay, pwede kayong magdala ng friends sa party kahit galing sila sa ibang school. Totoo? So, ibig sabihin pwede kong dalhin si Jackson? Florida, hindi ka man lang niya tinawagan ng isang linggo. Jill, kailangan pa ba ipagsigawan mo yan dito?
Siguro si Jackson meron ng bagong girlfriend tapos nandito ka feeling mo big deal ka.
Kung totoo yon, dapat nun pa siya nag-post ng picture ng girlfriend niya. Pero wala. So ibig sabihin, mahal niya pa rin ako. Baka naman nawala niya yung cellphone niya o kung ano yung sinasabi mo sa sarili mo. Whatever. Hindi pwede yang si Jackson. Bad boy. Okay, buksan niyo na yung mga notebooks niyo. Mag-start na tayo ng lesson.
No Jackson daw. Narinig mo yun, Florida?
Girls, oras na para mag-practice. At least, talunin natin sila sa cheerleading. Okay.
Hello, girls!
Tio, naghuhugas ka ba ng kamay? You.
Oo naman.
Don, may practice kami ngayon.
Bella, bakit naman ang sungit mo?
Makipag-party ka na lang sa mga friends mo. Diyan ka na.
Amuin mo nga. Yak! Anong yak? Ito yung bago kong sabon eh. Ang weird ng amoy niyan. Walang weird dito. New edition to, no? Oh guys, anong balita? Wala, tinaboy nila kami. Yan yung sinasabi ko lagi eh. Yung mga girls na yan, sakit lang sa ulo.
Ako, hindi kita bibigyan ng sakit ng ulo.
Oo, oh, Travis ah. So ano kayong dalawa? Wala, hindi. Tinulungan ko siya sa mga libro niya. Yun lang, wala, okay?
Pero ikaw yung nag-offer nun, di ba?
Travis, may hindi ba kami alam? Guys, hindi ko type tong si Karen, okay? Travis, amuin mo nga tong kamay ko. Kung ako sa'yo, hindi. Ang baho ng bago niyang sabon, baho. Oh guys, ano nangyari kanina? Sinuwerte kayo ah. Oo, Oo nga eh. Baka pinagtitripan lang kayo ng mga girls. Talaga? Talaga? Sigurado. Eh bakit naman nila gagawin yun, no? Hindi nila kayo papatulan, no? Florida, sabihin mo sa akin, ano bang mali?
Justin, get lost! Sinabi ko na sa'yo, di ba?
Ano naman connection ko sa kapatid ko, ha?
Wag mo na nga akong iti-text ng gabi.
Bakit kaya sila nagkaganyan? Dahil sa kapatid ko.
Kailan ba sila aalis? Ang tagal naman. Aalis na sila ngayon.
Aalis na sila ngayon.
Ang problema, si Gwen tsaka yung mga friends niya, nagtitraining ngayon. Malayo naman yung locker sa training hall. Once umalis na yung lahat, kukunin natin yung diary. Tapos aalis na tayo. May problema tayo. Walang susi. Dinala niya. Girls, meron akong magic key dito. Galing kay Mami. Lahat ng doors, nabubuksan ito. So don't worry.
Gwen, hindi ko alam anong ibig niyang sabihin pero sabi ni Florida, ipapakita daw niya sa lahat kung sino ka talaga.
Robert, ano namang ibig sabihin nun? Meron ba kaming hindi alam? Ano, girls? Wala akong tinatago. Mga B F F ko kayo. Robert, ano pang sinabi niya?
Ah, yun lang. Wala na.
Itong Florida na to, puro problema. Ako lang ba? O tong Florida na to, matutulad kay Vanessa? Sa mga hunters? Oo, masyado siyang curious.
Kung ako sa kanya, hindi ko magugustuhan yun, no? Hindi.
Oo, sana nga.
Bye, girls.
Bye! Finally, umalis na silang lahat.
Eto na yung diary. Okay, magkaka-proof na tayo. Kukunin ko yung page kung saan may story tungkol kay Vanessa. Florida, bilisan mo. Matatapos na yung practice nila. Bilis! Ano? Ano to? Bakit walang laman? Oo, na-mention ni Gwen. Nabubura daw yung laman kapag nasa maling kamay yung diary. Cool. Bakit hindi mo sinabi agad sa amin kanina? Nakalimutan ko. Ibalik na natin. Wala naman tayong mapapala dyan. Useless. Girls, bakit hindi nyo na lang sabihin kung anong proof yung hinahanap nyo? Sasabihin namin sa'yo sa bahay. Para saan ba yung proof? Hindi hunter yung pumatay kay Vanessa. Hindi hunter. Anong sabi mo? Lahat dito sa school, alam na vampire hunter. Huwag mo na nga sabihin yan. Kung hindi, hindi na magsasalita sa Florida. <sighs> Okay. So, nagka-vision ako kanina. At nakita ko na si Gwen yung sumira kay Vanessa. At si Gwen din yung kumuha ng agimat niya. Sino ba yung si Vanessa? Hindi, rin namin alam.
Hindi rin namin alam.
Regular girl lang. Cheerleader. Hindi mouse. Sa tingin ko, hindi lang siya regular girl. Very powerful siya. Kaya sinira siya ni Gwen. Gusto niyang kunin yung powers niya. <gasps> Anong klaseng gemstone yung meron siya?
Anong klaseng gemstone yung meron siya?
Paano ko naman malalaman? Black and white yung vision ko. Basta, huwag niyong ipagsasabi, ha? Hindi ko alam kung saan tayo hahanap ng proof. Maghintay tayo hanggat magkaroon ka ng another vision. Hindi namin sasabihin kahit kanino.
Hindi namin sasabihin kahit kanino.
Kawawa naman si Vanessa.
Kawawa naman si Vanessa.
Dear Diary, Day eight. Ngayong araw, na-discover ko yung bago kong power, visions. Sana makahanap na ako ng proof at mapakita ko sa lahat kung sino talaga si Gwen.